Naniniwala si Navotas City Representative Toby Tiangco na ang anumang pagbabago sa liderato ng House of Representatives ay kailangan magkaroon ng basbas mula sa Malacanang. Sa gitna ng mga espekulasyon, nilinaw ni Congressman Tiangco na ang desisyon sa House Speakership ay hindi lang nasa kamay ng mga kongresista.
Walang gagalaw dito because out of respect doon sa Malacanang. 'Di ba? So mag um yun eh, yun ang I mean, yun naman iniintay ng lahat, 'di ba? Kung ano yung, siyempre lahat naman kami, we are supportive of the president. So ayaw naman namin gumalaw ng sa tingin namin na um, hindi pa pwede.
Dagdag pa ng mambabatas na ang pinakamahalagang boto ay ang pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Alam naman natin realidad ng, ng speakership, di ba? Wala naman yung pinaka-importanteng numero, wala naman dito sa loob ng House of Representatives. Let's, uh, let's accept that fact, di ba? The most important vote is not inside the House of Representatives, di ba?
Tungkol naman sa ulat na magli-leave lamang si Speaker Martin Romualdez at isang Deputy Speaker umano ang papalit, sinabi ni Representative Tiangco na hindi magandang tingnan ang ganitong hakbang.
Because a leave means kung mag-leave ka ngayon, bumalik ka bukas, baka naman hindi tanggapin ng tao yan.
Aniya, kung magpalit ng House Speaker ay dapat tuluyan na ring palitan ang mga Deputy Speaker maging ang mga chairman sa ilang komite.
Dapat kung
Uh, na- nakausap na niya daw yung presidente and he had informed the president that he was going to resign his position today. Uh, prior to that kasi, nag-uusap kami, uh, mga party leaders with him. Ang alam namin kasi, magli-leave lang siya. Ah, pero ang kwento niya sa amin kahapon, nung, ah, nung pinag-iisipan niya nung bago siya pumunta sa Malacanang, sabi niya, ah, magbibitiw na lang siya ng completely para hindi sabihin na na nag-e-L pa siya, na baka babalik rin lang yan, mga ganun, no, na tutuloy pa rin niya pag-impluwensya ng House. Sabi niya, tatabi na lang daw siya para maharap niya lahat ng mga ano, mga akusasyon, mga chismis, mga kung ano, mga paratang sa kanya. Ah, hinggil dito.
Speaker um, Romualdez is in a good mood at uh, okay naman siya. At uh, nakapag-usap na sila ni incoming Speaker uh, Bojie Dy at katatapos lang ng ano ng leadership meeting. So everything's well. Uh, right now, um, we want to keep the house ano no, uh, in order.
Uh, Siyempre, mas maganda na uh, stable at saka um, kailangan din priority siyempre yung ano, yung budget ng ating presidente. At
Imposibleng walang alam Pangulo sa nangyayari sa pera ng taong bayan ayon kay Vice President Sara Duterte. Paliwanag ng pangalawang Pangulo, matagal nang alam ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung paano ginagalaw ang budget ng bansa. Ngunit wala aniyang ginawa si P B B M at nag-appoint pa ng House Speaker na umano'y sangkot sa isang bribery case.
Alam nga nung bata na nakikinig lang at nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget. Presidente pa, hindi niya alam. Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Diba? So anong nangyari sa budget natin? Nirak, na, naraketiring din yung uh, budget natin.
Kaya para sa Vice Presidente, masyado ng delay ang binuo ni Pangulong Marcos Junior na Independent Commission na layong mag-imbestiga partikular sa maanumalyang flood control projects. Aniya, kung nakinig lang sana si P B B M sa kanya noon, hindi nahahantong sa ganito kalaki ang problema.
Masyado siyang hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas eh. Actually, hindi na nga siya too little too late eh. Nothing na nga siya eh. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Binigyang diin ni V P Duterte na dapat noon pa lang ay sinabihan na ng Pangulo ang Kamara na ayusin ang pondo ng pamahalaan at panagutin ang mga sangkot sa katiwaliang nangyayari sa mga proyekto ng gobyerno.
Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, eh, diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin ninyo yung budget. Tapos, panagutin mo na yung mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan, may bahay sa abroad.
Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, hindi man siya makapagsalita para sa Department of Public Works and Highways o D P W H, ay personal namang alam ni V P Sara ang naging pagmamanipula umano sa budget ng Department of Education nang siya ay kalihim pa nito.
Pa rin ang posibilidad para sa Witness Protection Program o W P P para kay Curlee at Sara Discaya.
Jebnerasi.
Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla sa isinagawang budget hearing para sa kanilang ahensya kahapon, September sixteen, hindi pa umaabot sa punto na agarang sasailalim sa W P P ang mga ito, lalo na at hindi pa niya nababasa ang sworn statement ng mag-asawa o personal na nakakausap ang mga ito.
Hindi pa ho. Ah, hindi pa tayo umaabot sa bandang yon.
sapagkat ah, mainit po ang naging talakayan sa Senado, mainit po ang nagiging ah, exchange ng ah, mga pananaw. Wala ho kami sinasaradong pinto. Ang mahalaga lang, may proseso po tayo susundin.
Ayon sa kalihim,
Unang-una namin laging tinatanong, pagdating namin sa isang site, nasaan ang plano? Yun ang unang-una kong tinatanong sa mga subcon, kontratista, whoever.
Wala laging maipakitang plano. Ito ang kadalasang experience si Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa tuwing hihingin niya ito. Ayon sa kalihim, tila isang pattern ito na kanyang nakikita sa mga ginagawang inspeksyon sa mga flood control project. Gaya na nangyari sa inspeksyon sa flood control project sa Bauang La Union kahapon, kung saan nang hingan ng plano ang nadatnang foreman ay wala itong naipakita.
May plano ka? May, may, may plano ba kayo? Pati nga ng plano. Wala kayong plano? Wala? Ba't wala kayong plano? E paano mo malalaman kung gaano ka kalalim, gaano kakapal yung semento? Paano mo malalaman? Hindi, paano mo nga malalaman kung wala kayong plano? Wala kayong engineering plan? E paano ka gumagawa? Wala, tira, tira na lang kayo ng tira.
Nagsagawa ng inspeksyon sina Secretary Dizon kasama ang Independent Commission on Infrastructure o I C I Advisor na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa ginagawang flood control project sa Barangay Acao at Barangay Calimbaya sa bayan ng Bauang, La Union. Layo ng inspeksyon na magsagawa ng pagsisiyasat sa proyekto bilang bahagi ng pagsisimula ng trabaho ng Independent Commission.
Kaya kailangan talaga rito.
Mula sa rekomendasyon ng kalihim na si Secretary Dizon, nangangahulugan ito na bumaba ang budget sa twenty-eight point nine nine percent ng D P W H. Unang isinumite ng ahensya ang eight hundred eighty-one point three one two billion pesos na budget. Ayon sa ahensya, sa kabuuan halagang two hundred fifty-five billion pesos ang nabawas sa bagong proposed budget.
This was not an easy task. This is in fact unprecedented. I don't think this has ever happened, happened before. Um, and we were really working with very limited time. Um, but given the limited time and uh, all the efforts that have been exerted throughout the past couple of days, I think we do have a budget that uh, uh, we can be proud of. It is by no means perfect. Um, there will be
Mariing sinusuportahan ng Metro Manila Council na binubuo ng labing pitong alkalde ng National Capital Region ang proper consultation at coordination ng mga proyekto ng pamahalaan na gagawin sa loob ng jurisdiction ng mga local government unit. Ayon kay Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora, paraan ito upang maiwasan ang mga ghost project at matiyak na magiging accountable ang mga lokal na opisyal.
Sapagkat kung in-accept po namin ito, Ay ibig sabihin, nakita po namin ito, alam namin na tamang pagsasagawa ng mga proyektong ito at uh, nagiging bahagi na kami ng accountability. So of course, we will not accept any project na alam natin substandard and we will not accept any project na alam nating non-existent o yung tinatawag na mga ghost projects.